Good morning! And maraming salamat sa Ama sa panibagong araw na ito at nabuhay ulit tayo. At may bagong araw tayo para ipagbuti natin ang ating mga sarili. At gusto ko lang i-share sa inyo guys yung bago kong natapos na libro, yung Start With Why ni Simon Sinek. Tinuturo dito yung Start With Why. Para ito sa mga leaders, sa mga gustong gumawa ng brand, uh, sa gusto gumawa ng content. Tulad na ito, bakit ko ba ginagawa ito? Ginagawa ko ito para ma-document ko yung sarili ko at pagtanda ko, may, maba- may mapanood ako, di ba? Makita ko yung naging journey ng buhay ko. At para rin ma-share ko sa mga makakapanood, di ba? At mapanood din ng mga pamilya ko, yung mga magiging anak ko, mga magiging apo ko, mapapanood nila to. Yun ang dahilan kung bakit ko to ginagawa. Dito sa Start With Why ni Simon Sinek, meron siyang golden circle na method. Ito yung magsisimula ka muna sa why, tapos how, and then what. Sabi dun sa libro, bakit ba mahalaga na magsimula ka sa why? Kasi daw, kapag ikaw ay magbi-build ng something big, it takes decades, it takes a lifetime para mabuo mo siya. At kung may matibay ka na why, hindi ka daw maliligaw ng landas. Kaya yun daw ang kahalagahan ng bakit ka magsisimula sa why. Ano ba yung why? Yun yung purpose mo. Yun yung dahilan mo kung bakit mo gagawin ang isang bagay. Tapos, ano yung how? Paano mo gagawin? Diba? Katulad ko, gusto ko na ma-document yung mga journey ko. Ngayon, meron ng cellphone, meron ng camera, meron ng pang-video, meron ng social media. Kaya, yun yung gagawin ko. Nire-record ko yung sarili ko, ina-upload ko sa social media, tapos magsisave ako ng mga copy nito para meron akong sariling inventory, diba? Para kahit anong mangyari sa social media, ay nasa akin pa rin yung video na ito. Kasi nga, ang why ko ay para mapanood ko ito pagtanda ko. Just imagine na siguro mga sana dumating yung point na nasa higaan na lang ako, di ba? Parang May one week ka na lang para mabuhay. Tapos papanoorin mo <laughs> lahat ng mga pinaggagawa mo. Tulad nito, twenty-seven years old ako ngayon. Makikita ko tong background na yan, makikita ko kung ano yung mga sinasabi ko dito. Tapos magfa-flashback sa akin ang mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay ko. Tulad nito, maaalala ko na nandito ako sa bahay na ito, ano yung mga nangyari sa bahay na to, di ba? Tapos, ayun na. Yun yung why ko. Yung pinakamabigat na why ko. Kaya ako to gagawin. Kasi ano eh, masarap lang, di ba? Tsaka meron kasi ako naisip eh. Kasi yung mga lolo ko, yung tatay ng lolo ko sa tuhod, hindi ko na alam kung ano yung tawag dun. Lolo na ba sa talampakan yan? <laughs> Great great grandpa ko. Ano siya, mahusay siya na doktor. E di, syempre kasi mga doktor nun, di ba, iba na yung uh, information nila noon. Kaya naisip ko, paano kaya kung yung pamilya namin nagkaroon ng parang isang invent, isang storage room kung saan meron doon ng mga personal na sulat ng mga pamilya. Kung ano yung mga ginawa nila sa buhay nila, kunwari. At ako, negosyante ako, gagawa ako ng documentation ko kung ano yung mga maipapasa kong knowledge sa mga susunod na generation ng pamilya namin, 'di ba? Kahit ganun lang, kahit hindi mo i-share sa iba, basta yung knowledge mo eh maipasa dun sa pamilya nyo, sa family tree nyo, di ba? Kasi just imagine, no, meron tayong copy ng mga pinag-aralan nila dati. Kasi yung lolo ko na yun, pare, hindi naman sa pagmamayabang. Doktor siya ni Manuel Quezon. Kaya doktor ng presidente yun, pre, iba yung knowledge niya, di ba? Tapos, ayun na. Yung isang lola ko naman na anak nun, doktor naman ni Marcos Senior. Kaya, just imagine the information that they have na sana naipasa sa amin, sana na i, na, nabasa man lang namin, di ba? Kaya para yung generation nyo, palupit ng palupit, di ba? Kasi ganun ko siya nakikita eh. Kailangan mo talaga na tignan na hindi lang para sa'yo yung buhay na to eh. Kailangan maging aware ka din na yung ginagawa natin sa katawan natin may epekto sa magiging anak natin, di ba? Kasi yan yung genes natin eh. Kung ikaw ay gagawa ng bata na healthy yung lalaki, healthy yung babae, malaki yung chance na healthy rin yung bata, di ba? At yung lifestyle nung parents. Kung healthy kayo pareho, edi More or less healthy yung lifestyle nyo. At dahil lifestyle nyo nga yun, natural na nangyayari yun sa buhay nyo. Kaya yung lifestyle ng bata, yun na rin yung makikita niya, di ba? Kaya dun ko siya nakikita na palupet ng palupet yung generation kung magiging responsable tayo sa mga sarili natin at para sa kanila. Nahihinto-hinto yung sinasabi ko kasi may mga dumadaan na airplanes. Malapit kasi dito sa airport. Eh de, ayun yung gusto ko mangyari, di ba? Parang ako yung magsisimula na kasi ako yung nakaisip eh. <laughs> Gusto ko na maengganyo ko yung mga pamilya ko na gumawa ng ganun. Kasi tulad ko, ako nga negosyante, di ba? Eh de, about business, tapos yung mga kaalaman ko tungkol sa sarili. Kasi mahilig talaga ako magbasa eh. Mahilig ako mag-aral, marami akong gustong malaman. I crave for knowledge talaga, guys. Yan talaga ako. Kaya, gusto ko mag-share ng knowledge din, di ba? Kasi sayang naman. At yung pag-share kasi is one way din to make sure na naintindihan mo yung inaral mo, di ba? Tsaka everything is about sharing talaga, guys. Yun talaga yun. Uh, matuto tayo na mag-share, mag bahagi ng mga totoong kaalaman with good intention, syempre. At wag natin lokohin yung mga kapwa natin, di ba? Kung kunwari, uh, yung araw, alam ko na, di ba, pagka natamaan ka ng araw, mag-activate yung organ natin na nagpo-produce ng vitamin D. Kaya nakakatulong yan sa immune system, nakakatulong yan sa circadian rhythm, at yun yung ilan sa mga magagandang bagay pagka naaarawan ka. Di ba maganda yung effect niya? Eh kaso, eh kaso, gusto mo ikaw lang yung malakas yung katawan. Sabi mo sa kanila, naku, huwag kayo magpapaaraw, iitim kayo, papangit kayo. Diba? Nandun pa rin yung good intention dapat eh. Dapat malinis ang intensyon, tapos galingan natin. Yun ang pinaka the best na pamaraan ng pamumuhay. Para lahat tayo maayos, malakas, maayos yung paligid natin, 'di ba? Yun yung navivision ko na mundo na gusto kong mangyari. Na maayos natin alagaan yung mga livestock natin. Yun talagang nakadesign siya for op, naka-optimized siya to be very healthy doon sa livestock and for us to consume. Mga vegetables natin, mga fruits natin, yung water natin, yung energy natin. Diba? Napakasaya lang ng ganun. Kasi nakakalungkot talaga yung mga taong nasa ospital, pare. Nakakalungkot. Kasi ano eh, Marami ng information sa mundo na, alam mo yun, for them to profit sa healthcare, eh, ginagawa nila ng sa sistema, sinisistema nila. Eh, nakakalungkot lang yung ganun. Imbes na yung pera nila, eh, pang-explore na nila, pang-dagdag sa savings, di ba? Para sa peace of mind, eh, napupunta patuloy sila sa ospital. Ngayon, sila, hindi na sila makapag-trip kasi nasa ospital nga sila. Tapos pati yung mga ibang pamilya nila, nai-stress din kasi bayaran ng bills, tapos kailangan mo pa na magbantay doon sa ospital, eh di pati ikaw nawawalan ka ng trip, di ba? Ano eh, ang sarap talaga maging healthy. Yung tipong capable ka na maglakad, di ba? Lakad-lakad ka lang, enjoy mo yung view, di ba? Habang naglalakad, makipagkwentuhan ka sa kaibigan mo. Uh, maglakad ka sa beach, sa mountain, at sa buong mundo. Yan din ang why ko, bakit ko ginagawa ito. Kasi gusto ko lahat tayo healthy, masaya. Na-enjoy natin yung time natin with our parents, with our own family, with our colleagues, di ba? We, we work bigger than ourselves, di ba? Yung mga purpose natin sa buhay, yung mga trip natin, di ba? Ang saya kasi, natutuwa ako na sa, natutuwa ako sa sarili ko na dumating ako sa point na ganito, na secured na yung personality ko. Kilala ko na yung sarili ko, uh, nakafocus na ako sa positivity. Alam ko na nagpa-progress ako, di ba? Alam ko na everything is just part of the journey. Hindi mo kailangan na sayangin yung buhay mo dahil lang nagkamali ka ngayon, di ba? Alam natin na maitatama natin ang bawat pagkakamali at ang bawat pagkakamali ay part lang ng buhay. Wala namang perfect eh, di ba? Wala naman talagang perfect. Kaya yung mga mistakes na yan, hayaan nyo lang, palipasin nyo, matuto kayo, tapos galingan nyo sa susunod. Ganun lang yung mistakes. Huwag nyong i-dwell yung sarili nyo na forever failure na kayo. Hindi naman ganun eh. Lahat ng tao ay nagsimula as beginner at ang lahat ng beginner ay malaki yung chance na magkamali sa unang try. Kasi hindi naman first time mo eh. <laughs> Di ba? Ano yun? Ang gara kasi nung iba na ay, hindi ka para dyan kasi unang try mo, palpak ka na agad eh.
'Di ba? Does it make sense ba? Hindi naman eh. Kaya ka nag-fail kasi it's your first time. Lahat ng, kung, kung ganun ang basehan ng buhay, eh, ewan ko, anong gagawin mo sa buhay mo? Eh, yung paglalakad nga, di ba, nung bata ka, nadapa ka, eh di sana nung nadapa ka, hindi ka na nag-try maglakad. Nahiga ka na lang, di ba? Ito talaga yung blessed lifestyle, pare. The best. Yun, tapos yung ibang pamilya, ito pa isa, nakakalungkot talaga. Yung mga pamilya na hirap, tapos nag-aaway-away pa sila. Yung tipong, di ba, syempre lalaki, kailangan mo mag-provide. Yun yung role mo. Yung nanay, ang ilaw ng tahanan. Yun ang role niya. Ngayon, paano? Ngayon, kailangan yung ilaw ng tahanan para makakita to, yung provider, ng ways para makapag-provide sa kanya. Kasi siya yung ilaw eh. Anong makikita na ito sa dilim? Wala siyang makikita kung ano-ano lang madadampot niyan. Baka masugatan pa yan, makadampot ng hayop na nangangagat, di ba? Wala siyang makikita kung hindi gagana yung ilaw ng tahanan, pare. Ah, kaya, etong role nito, dapat pareho kayo nagtutulungan para si provider makakita ng daan sa patu- patungo sa masarap, masagana, makulay na buhay. Yung iba kasi ganito eh. Uh, gutom lang. Puta. Wala kang kwento tao! Wala kang <laughs> Diba? Ano makikita ngayon nito ni provider? Ano makikita ngayon? Diba? Ano niya, ano makikita niya ngayon? Gaganahan ba yan na kumilos? Gaganahan ba yan na makapag-provide? Eh, challenges comes to life. Kahit ano pa yan, kahit bilyonaryo ka, pwede kang maghirap. Ma- mahirap ka, pwede kang maging bilyonaryo. Nakadepende siya kung ano yung mangyayari sa pamilya nyo, kung paano kayo nagtutulungan. Ngayon, oh, sige, sabihin natin, bilyonaryo ka. Bilyonaryo ka. Tapos, yung asawa mo, masaya kasi billionaire ka, di ba? Pero when it comes the time na may hirap na yung mga challenges, eh, bubungangaan ka na. Ngayon, di ba? Ang hirap nun eh. Mahirap siya in a way kasi na, di ba, mag-iisip ka na ng ways paano makapag-provide, paano masolusyonan yung problema, paano maayos ang mga nangyayari. Tapos siya, dadagdagan pa ng sama ng loob. Alam niyo yun?
Uh, magagalit pa, imbes na nakasuporta, nakikinig, o mahal, ano bang gagawin natin, di ba? Alam niyo, it really helps kung pagmamahal yung nananaig sa pamilya. Sa pamilya, sobrang halaga ng pamilya. Naalala ko nung high school ako, pare. Retreat namin. May retreat ba kayo? Yun yung fourth year kami, tapos pumunta kami sa kumbento. Tapos puro spiritual na nangyayari. Doon ka na makakita ng mga multo. <laughs> Hindi, joke lang. Tapos meron doon yung mga magsusulat ka pag namatay ka na, ano yung mga pangarap mo sa buhay, ganun. Ganun yung activity sa retreat. Eh ako, lumaki ako sa para, ano, gusto ko na, lumaki ako sa bahay na madalas nag-aaway, alam mo yun, tapos, ah, uh, basta ano eh, parang puro na lang hate, puro na lang away, walang pagkakaintindihan at kung ano-ano. Siyempre bata ako noon, hindi ko naiintindihan. Ang alam ko lang, uh, nag-aaway sila, pinalo ako, yun, di ba? Kasi siyempre nakakasama yun ng loob as bata. Na ngayon mo na lang din maiintindihan kung bakit. Pero hindi ko pa rin naiintindihan. <laughs> Ang naiintindihan ko lang doon ay hindi nila kayang kontrolin yung emosyon nila para mas paganahin yung pagmamahal. Kasi there are many ways naman to handle situations eh. Nagkaroon ng pagkakamali yung anak mo, oo, pwede mo yung gulpihin. Mm. Bobo ka! Tinapon mo yung kape. Mm, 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 bobo ka, doon ka. Magkulong ka sa kwarto. Bawal ko. Diba? Pwede yun. Pwede yun. Pero pwede rin naman na, okay lang yan, anak. Sige, linisin natin. Gawa na lang ulit tayo ng bago. Ano ba nangyari? Bakit natapon? O, ah, ganun. O, sige, next time, mag-iingat ka. Ah, galingan mo next time. Di ba? O, wala naman nangyari. Hindi naman nakapatay. Hindi naman siya. Di ba? There are many ways para sa situation. At the end of the day, it's how you control yourself para sa mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Kasi ikaw lang din naman ang mawawalan eh. Ito ang napagtanto ko sa buhay ah. Negativity, merong hangganan. May, may hangganan ng negativity. Mauubos ang tao sa paligid mo kung ikaw yung negative person. Kilala kang laging galit, wala nang kakausap sa'yo. Kilala kang sinungaling, wala nang magtitiwala sa'yo. Kilala kang mandurugas, wala nang magtitiwala sa'yo, wala nang makikipagtransaksyon sa'yo. Diba? Mauubos ka. Matitira ka na lang mag-isa sa mundong ito. At pag nangyari yun, Huwag naman. Kaya ako ginagawa itong ginagawa ko ngayon para maintindihan nyo na ang pagmamahal ay walang hangganan. Kung mahal mo lahat ng tao, lahat ng tao mahal ka din, pare. Iba-iba ang tingin ng tao sa iba't ibang tao. Nakadepende yan kung paano mo sila tratuhin. Ano eh, masyadong nagkakaroon ng stigma na ginawa ng isa, gagawin ng lahat sa'yo. Hindi. Hindi totoo yun. Porket niloko ka ng iba, isang tao, siya lang yun. Siya lang yung manloloko. Huwag mo idamay yung ibang tao. Kasi dahil lang sa isang tao, hindi ka na magtitiwala sa iba pang, doon sa eight billion pa na ibang tao. Di ba? It doesn't make sense. Huwag mong ikulong ang sarili mo dahil lang may gumawa sa'yo ng masama. Si, yung, yung gumawa lang ng masama, ang itsepwera mo. Di ba? Siya yung huwag mong pansinin. Siya yung i-cross out mo sa buhay mo. Kasi ginawan ka niya ng masama eh. Yun lang naman yun eh. Kapag ginawan ka ng masama, i-cross out mo. Tapos, humanap ka ng mga tao na hindi ka gagawan ng masama. Diba? Yun lang ang rule nun. Kasi, at the end of the day, kung sila yung masama, sila lang din naman yung mauubusan ng magtitiwala sa kanya. Ang pinaka-importante ay ikaw. Huwag na huwag kang gagaya sa masasama. Maging mabuti ka. Napakasarap maging mabuti. Mahal ka ng Diyos at mahal ka ng kapwa mo. Yung mga yan, yung mga nanloloko, hindi sila kawalan, manloloko sila eh. Sila ang nawalan ng ikaw. Kasi ikaw yung tao na handa talagang tumulong at may malinis na intensyon. Diba? Kaya, tol, huwag kang magbabago kung mabait na tao ka. Makakahanap din tayo. Ako. Isa na ako sa tropa mo kung mabait ka. At syempre, hindi naman, nagkaroon kasi ng parang stigma din na pag mabait ka, eh, gugulang-gulangan ka na eh. Hindi naman eh. Kailangan mabait tayo at magaling. Hindi pwedeng mabait ka lang. Kailangan magaling ka rin. Kailangan hindi ka totolo-tolonggis. Kailangan paghusayan mo yung sarili mo para ikaw yung mabait na magaling. Hindi ka nila basta maloloko, pero pagka gusto mong tumulong, magaling din yung mga solusyon mo. Diba? Di ba? Ano eh, alam nyo ba yung kasabihan na be a warrior in a garden? Yun. Yun ang gusto ko na era natin, pare. Kailangan malupit tayo kahit mabait. Malupit na mabait. <laughs> Sana ano, nagigets nyo. At kung hindi, gagalingan ko pa na mag-explain. Uh, ano kasi ako eh, introvert talaga ako eh. Hindi ako na practice pa na magsalita na magsalita. Magaling ako makinig. <laughs> Pero yung mga ganito na mag sasalita, eh hindi pa masyado. Pero we'll get better naman. Di ba nga, wala namang nagsimula na magaling. Kaya ganun talaga. Katulad ko, hindi naman ako magaling magsalita. Kaya ito nga, haba-haba na to, pero di ko alam kung it, does it make sense ba yung mga pinagsasabi ko. Uh, may, may, may direction ba? Hindi ko pa alam eh. Pero ginagawa ko yung tingin ko na dapat kong gawin ngayon. Katulad na ito, magsalita sa harap ng camera at sabihin yung mga thoughts ko. Bakit? Kasi ang gusto ko ay good intention sa lahat ng tao. Kaya nararapat lang i-share, di ba? At sabi naman ng Panginoon, i-share mo lahat ng natutunan mo, share mo lahat ng resources mo. Yun eh. Kung lahat tayo nag-share, pare, libre lang. Libre lang ang lahat ng bagay sa mundo. Kasi, ano eh, nagre-regen siya, di ba? Yung mga cotton, tatanim mo, tas aanihin mo, tas ipaprocess mo, tas magtatanim ka ulit, ipaprocess mo. Di ba abundant naman? Yung work ang binabayaran talaga, yung physical work natin. Kasi effort natin yun, di ba? Pero kung libre naman ang lahat, edi sana ayusin man lang natin, di ba?